I want to thank to I want to take the moment and let you know that how much you are all appreciated. You are a true sister in Christ to me, and I'm more grateful to all of you than words can express. For people possess true, considerate, and selfish loving heart that you have to me, and even willing to give so much of themselves. I thank you for all your kindness and for being the wonderful, amazing friends you are. I know I am I am blessed to have you all in my life. Happy first anniversary to all of us. Happy Life Group. God bless us all.
Yes. So, nagpapasalamat ako sa una sa Panginoon, at sa pangalawa sa ating lahat, sa mga mentors natin. Alam ko mga mentors ko na kayong lahat. Uh, unang-una, nagpapasalamat din ako kay Auntie Tess, kay Auntie Lynn, kasi sila yung unang nag-encourage, na encourage sa akin na kung wala sila, <clears throat> wala siguro ako doon sa unang group natin. Pero nagpapasalamat ako at nagpapasalamat din ako sa inyong lahat, kay Sister Maya, na kahit na ano siya yung nagpapalakas sa akin, na laging ganyan palagi sis, laging ganyan, sabi niya sa akin. Uh, sa inyong lahat din ng mga nagbibigay ng mga encouragement, ng mga Word of God. Maraming salamat at nagpapasalamat ako sa Happy Life Group natin na sa one year na ito, na alam ko na hanggang hanggat kailan, hanggang sa pumuti na yung buhok natin, nandito pa rin tayo. Sabi nga ng Panginoon sa atin, sa Isaiah forty-six four, na magmula noong hindi ka pa naipapanganak, kilala na kita. Sabi nga niya na hanggang sa pagputi ng buhok mo, hanggang sa ano, nandiyan pa rin ako sa iyo. Kaya yun ang lagi nating pakatandaan na tutulungan niya tayo at iingatan. Yun ang sabi ng Lord sa atin. Maraming salamat sa inyo mga ka-life group.
Amen. Maiksi lang ito, mga one minute lang siguro. <laughs> Uh, prayer for friends. Heavenly Father, we thank you for the gift of friendship and for the blessing of having friends in our lives. We pray for our friends that you would grant them your peace, joy, and protection. May you fill their hearts with your love, give them strength to face any challenges that come their way. Help them to find comfort and hope in you, and may be that sur- surrounded by the people who will encourage and support them. We ask this in Jesus' name. Amen.
Ako'y nagpapasalamat una kay Lord dahil binuksan niya ang aking puso at isipan upang tanggapin siya sa buhay ko bilang aking Diyos at sariling tagapagligtas. Nagpapasalamat din ako sa nagpapasalamat din ako dahil binigay niya kayo sa akin bilang Sisters in Christ, mga kaibigan na maaasahan, lalong-lalo na sa panana- panalangin. Mga kaibigang nagbibigay ng saya, ng tuwa, lalong-lalo na sa kwentuhan natin, mga jokes na talagang mapapaihi ka sa pagtawa.
Sinong joker?
Lalo na kay Auntie Maya at kay Doktora.
<laughs> Kayo, sumaya.
<laughs> Ibang saya kapag pamilya ang kasama at ibang-iba kapag kaibigan ang kasama. Salamat din dahil pinagpatuloy natin ang gawaing ito na ang Joycel ay naging Happy Life Group na. At di tayo nagkawatak-watak bagkus mas pinasaya at pinagbuo tayo ng ating Panginoon. Alam niyo, pag linggo na, pag linggo na, excited na akong maglunis dahil makikita ko na naman kayo dahil sa tawanan, kwentuhan, kainan na may kasamang Sharonian. <laughs> Balutin mo ako at higit sa lahat sa sharing the word of God. At kung may nasabi man ako sa inyo, nagawa ko sa inyo na hindi kalugod-lugod, hindi maganda, paumanhin po dahil tao lang ako, sabihin niyo lang para mabago ko o maayos ko kung ano man yon. Kaya salamat mga mahal kong kapatid, patuloy tayong magpanalanginan sa isa't isa at ipagpatuloy natin ang gawain ito. Sa Diyos lang ang pasasalamat, papuri at pagsamba. Amen.
Amen. Kaya sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nananatili pa rin tayo sa presensya niya. Higit sa lahat, yung grupo natin na Joycel na naging Happy Life, na kahit man tayo ay nagkaiba-iba ng churches, nandoon pa rin yung, nananatili pa rin yung ating friendship. Andun pa rin yung pagkakaibigan na galing sa Panginoon, na binuklod tayo ng Diyos. At hanggang sa ngayon na kahit nawala yung leader natin, nananatili pa rin sa puso natin, sa bawat isa. Kaya sana maraming maraming pang anniversary, hindi lang ito yung una, kundi ito, ay ito lang yung una, maraming maraming pang anniversary na ating gaganapin, na tayo'y buo pa rin. At hindi lang buo, kundi madadagdagan tayo.
Amen.
Kaya maraming maraming salamat sa bawat isa. Manana, patuloy tayong manatili sa presensya ng Panginoon at mananatili sa pagsuserve kay Lord kahit na kanya-kanya tayo churches, andun pa rin, iisa pa rin tayong katawan.
To God be the glory. Happy anniversary sa ating lahat.
Salamat din sa Panginoon. Tunay nga po na napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Nung nag-start ang cell group natin, hindi pa ako senior. Siguro mga fifty, fifty-two, fifty-three. Pero ang dalangin ko sa inyo na yung ako ang pinakapanganay sa inyo lahat dito.
Nani.
Diba ako? Tapos si Sister Maya eh, magkasunod kami niyan. sixty-five. So, sana maabot niyo yung edad na ganito dahil plus five, alam ko magsi-senior na kayo. Ha? <laughs>
one hundred twenty, ah.
Hindi, I mean, yung edad ko sixty-five, ilang taon ka?
forty-eight, forty-seven.
forty-eight, forty-seven. Pag, pag naging senior si Annalyn, magiging seventy-five years old na ako. Kaya, ang panalangin ko na tumatanda man tayo, nasa Panginoon pa rin tayo.
Ano pa rin yun?
Amen. Magkakasama pa rin tayo. Kaya, ah, ingatan natin ang ating kalusugan. Kasi yan din ang unang-una talaga na kailangan natin gawin. Prayerful ka. Kailangan natin talaga na ingatan yung ating mga kinakain, mga ano, kung anong ginagawa, magpahinga din, hindi puro trabaho kasi nga senior na tayo, kailangan nagpapahinga din.
Si Maya, narinig mo yun.
Kaya,
Oo.
Magpapahinga ako. Magpahinga ako. Wala na akong discipleship.
hindi, I mean, pahinga sa gawaing bahay.
Histories.
Ay, sa bahay, palagi akong nagpapahinga. Kaya hindi malinis ang bahay. <laughs> Huwag kayo mag-alala doon.
Huwag magpakapagod.
<laughs>
Kaya, ah, salamat sa Panginoon dahil gayang lahat ng mga sinabi nyo na magkaiba-iba man tayo ng mga churches, isa lang naman ang ating itinataas, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya to God be all the glory at uh, naway dalangin ko ng bawat isa sa atin ay, yun nga, maraming maaakay din natin sa Panginoon. Amen.
Amen.
Amen. Dear sisters, sabi nga nila, kung hindi uukol, hindi bubukol.
Lagyan.
Kasi may mga bagay na gustuhin man natin, hin-, minsan hindi napupush through. May mga bagay sa buhay natin na kung hindi kalooban ng Diyos, kahit anong gawin natin, hindi talaga mangyayari. Dahil lahat ng gawin natin, nakabatay lamang sa kung anong makakabuti sa ating lahat. O, sabi din nila, you are a product of your decision. So lumipas ang isang taon dahil nagdesisyon tayo mag-umpisa. Nagdesisyon tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Nagdesisyon tayo pahalagaan ang pagkakaibigan. Nagdesisyon tayong magpatuloy. Nagdesisyon tayong kailangan ko ito sa buhay ko.
Kaya naririto tayo ngayong lahat, mga kapatid. Kaya binabati ko kayo lahat. Congratulations at saka happy first anniversary.
Congratulations!
Darating at magdadaan ang mga araw. Masasabi mo sa iyong sarili, mahalaga ka sa buhay ko, Mama Tess. Mahalaga ka sa buhay ko, mga kapatid. Kailangan kita, Ate Maya. Gumagaan ang araw ko sa tulong mo, Doktora. Ah, naibabahagi ko ang mga problema ko sa inyo, Sister Bex. Ipagpapasalamat ko sa kayo, bawat isa sa inyo, pagpapasalamat nyo yung mga katabi nyo. Ah, masasabi mo pala na, mahal kita, Mama, mahal kita, kapatid. So, so nakikita, nak-, nakita mo ang kahalagahan ng gawain na ito dahil nakikita mo ang Diyos sa buhay ng bawat isa. So, sa oras na ito at sa mga susunod pang araw, susunod pang linggo, taon, buwan, babaunin natin, babaunin ko yung mga natutunan ko, yung mga, at ipapamuhay ko yung mga napakinggan kong salita sa isip, sa puso at sa gawa. So wala namang permanente eh. So i-treasure natin kung anong mayroon tayo sa ngayon.
Mm.
So dadalhin natin yung kung anong, ah, pagkakaibigan na mayroon tayo sa grupo na to. Salamat sa inyong lahat. Yun lang.
Unang-una, gusto kong pasalamatan ang Lord sa nangyari. Lah, hindi lahat ng nangyayari sa atin, ibig sabihin ang epekto masama. Ibig sabihin nakabuti rin yung nangyari na naghiwalay tayo sa joy. Kasi naging happy life tayo, mas, mas nakita yung ano, mas nakita at na-develop tayo bilang mga disciple. Nawalan man tayo ng leader, kinonsider nyo man ako na Madam Principal for the meantime habang, habang nag-, nangangapa tayo ng leader. Alam ko may mga nasasaktan ako sa nangyari sa life group natin. Pero kung iisipin nyo, pwede naman na bahala kayo sa mga buhay nyo. Kanya-kanya naman tayong, pag namatay naman tayo, kanya-kanya tayong haharap sa Panginoon. Pwedeng i-ignore ko na lang kayo. Pero ano naman ang silbi natin bilang grupo kung ang isa pababayaan nyo? Ibig sabihin, kung body of Christ ka, pag may isang may diferensya, ibig sabihin pilayan.
Ay, ano kasi pala yan?
Ang katawan, ang katawan, pag mayroong isang may sakit, ibig sabihin apektado lahat.
Ice cream.
Kaya hindi pwedeng, uh, kung, kung, kung ang isa sa inyo hindi lumalago, pababayaan na lang natin.
Alisin mo na muna yung ano, kandila.
Sabi ko nga kay Susan noon, dapat manindigan ka kasi sabi sa Bible, stand firm.
Ayun na ice cream ng ano, cake.
Ngayon kung palagi mong pagbibigyan yung mga demand ng trabaho mo, eto experience to ah, lalo na yung nangyari sa akin. Kung titignan nyo, tayo, may mga trabaho tayo. Kadalasan, hindi natin maiwanan kasi may mga trabaho tayo. Pero once na nagkasakit ka, o once na mawawala ka sa mundo, hindi mo, hindi mo isipin na paano yung anak ko. Bigla ka na lang mawawala, walang preparasyon.
Kaya wag nating tatalikuran yung mga ganitong gawain. Kasi pag tinalikuran natin to, pagdating ng panahon, mawawala ka sa mundo, hindi mo alam eh. Ito ang, na, ito ang hindi din ma- sasabihin natin, hindi tayo, ay, hindi ako makakapunta sa Bible study kasi may trabaho ako. Ay, hindi ako makakapunta kasi may, may lakad ako. Pero tignan nyo, pag may nangyayari sa inyo, sino bang tinatawag natin? Ang Panginoon. Pag, pag may nangyayari, iiwanan mo ang trabaho mo. Alam mo, may nangyari. Ay, give up mo ang trabaho mo, doon ka sa ano.
Icing kasi, ay ano kasi, ice cream, ano yung binili mo ata, ano?
Halimbawa, kung na, kagaya ko, nagkasakit, kahit may gawain ako, iiwanan ko yun kasi nagkasakit ako.
Ano nasa ref.
Hindi, na ano nila kanina doon.
Yun din ang gusto kong iano sa inyo na ang Bible study natin, palagi nyo bigyan ng time kasi hindi naman ito araw-araw. At saka nakita ko na rin na dahil sa uh, training natin, lumago naman sa inyo, sa atin ang bawat isa. Pwede naman na uh, pabayaan ko kayo, pwede naman na hindi ko kayo pansinin. Halimbawa, Sister, Sister Jessie, nakaugalian niya na yung palagi siyang late. O, kinukonsider natin siya, palagi siyang late. Hanggang ngayon, late pa rin siya. Hindi na babago, di ba? Kasi pag, pag pinabayaan mo talagang isang tao sa ganyang gawain, gano'n na siya. O, di ba? O, hindi siya pwedeng opening prayer, palaging closing prayer. Kasi palagi siya darating. O, o si Susan, hindi siya makaano kasi ang rason niya may trabaho. Pag inisip mo, oo nga, may trabaho siya, paano ang pamilya niya? Eh, paano pag ikaw nawala sa mundo? Iisipin mo ba, paano ang pamilya ko, ano makakain? Wala ka, wala ka nang mararamdaman. Wala. Yun ang gusto kong tignan nyo. Tignan nyo ang kahalagahan ng, ng bawat isa. Kasi pag palagi nating iniisip na hindi ako makakadalo dahil may gawain ako, may trabaho ako.
Ano ito, i-stop ko muna.
Sama mo sila dito.
Lahat naman tayo may trabaho. Lahat tayo. Hindi ibig sabihin nyo kami, sa bahay lang kami, Sister Pingel, wala kaming ginagawa. Marami kina- kaming ginagawa. Pero kailangan talaga bigyan natin ng time ang Lord. At saka dapat nag-aaral talaga tayo. Oo, andun yung iba yung knowledge, iba yung wisdom. Kailangan may wisdom. Hindi, uh, mahalaga ang knowledge, pero kailangan din natin ng wisdom. At saka bukod pa doon, ang cell group, ang ano talaga dito, ang target natin, sabi ng Lord, go and make disciple. Yun talaga. Go and make disciple. Hindi pwedeng tayo lang ito. Dapat lumago tayo. Dapat bawat isa sa atin meron na tayong inaalagaan. Hindi pwedeng ganito na lang tayo. Eh, hindi nga tayo kompleto. eleven lang tayo. Ang disciple lang noon, twelve.
Kulang pa lang isa.
Dapat mapunuan yung isang upuan. Jesus. Oh. Tapos tayo din. O, ilang taon na? Ilang taon ka na sa ministry? Sino ba yung mga inaalagaan nyo? Dapat meron na tayo. Kahit isa, dapat meron kayong maano. Kasi itong selebrasyon natin to, hindi ito, wala ito sa Bible. Kumbaga, mer- mga personal ano lang natin to. Pero yun talagang ano natin, dapat may kaluluwa tayong naalagaan. Kaya yun ang pinat, ano natin, malalago na ang bawat isa, pwede na kayong pumili ng gusto nyong leader. Kaya nagpapasalamat ako dahil sa isang taon na binigay niyo sa akin.
Wala na tayo, leader na.
Na ano, kung may mga nasaktan man ako sa inyo, hanggang doon lang yun, no? Hindi personalan to. Pwede naman wala akong pakialam sa inyo. Pero, siyempre, hindi pwedeng walang pakialam. Hindi pwedeng walang pakialam. May pakialam.
Kasi mahal, mahal.
At saka sabi sa, sa Bible,
Special mention.
sa, sabi sa Bible, sabi sa Bible, rebuking, teaching, oh, eh, correcting.
Correcting. Correcting.
Eh, paano kung hindi kayo i-correct sa mga ano nyo? Halimbawa, si late, palaging late. Oh, kasi kinukons... Ay, sis, makinig ka. Lalong-lalo ka na. Hindi pwede yung palagi kang late.
Mamaya na yan, mamaya na. Mamaya na.
Hindi pwede yun.
Oo, kasi ano na, para lumago.
Hindi pwede yung... Ang, ang ano kasi, ang sabi sa Bible, correcting, rebuking, teaching. Eh, paano kayo, nire-rebuke ko kayo, hindi man kayo tinatalaban. Dapat, pag, pag nire-rebuke kayo, dapat tatalaban kayo, dapat may pagbabago.
Amen.
Kung, kung sa one year
Amen.
Amen.
natin, nanatili kang, ano yun, closing prayer pa, dapat itong, ano, after anniversary, opening prayer ka na, di ba?
Opening prayer ka na sa sunod. Meron ka na.
Dapat ganon. Kaya, magpapasalamat ako. Sabi ko sa inyo, libre na kayong pumili ng Madam Principal na ano. <laughs> At nagpapasalamat ako sa one year na binigay niyo sa akin. Glory to God. Amen.
Ako din ay nagpapasalamat, nagpupuri kay Lord dahil sa biyaya at grasya niya na narating na naman natin ang one year anniversary. Uh, narating na naman natin ang isang taon sa biyaya at grasya na. Siyempre, pag wala sa biyaya at grasya ng Panginoon, hindi natin ma- mararating ito. Kaya nagpapasalamat ako sa Lord dahil lahat tayo ay nandirito, uh, sineselebrate natin ang one year natin sa ministry. Kasi ito ay sa ministry naman tayo nag, uh, nagse-celebrate, diba? Kaya purihin ang Diyos sa hapon na ito. Uh, ako'y uh, may, na, na, may i-share na ako sa na Word of God na aking nawala ko, na aking nabasa kanina na para si Pablo, uh, Saint Paul ay message niya rin sa mga Christian. Kaya gusto ko rin ibahagi sa inyo.
Romans twelve, no? Mm-hmm.
Sinabi dito sa Romans twelve nine, bilang mga magkakapatid, kasi magkakapatid tayo in Christ, di ba? Ito ang bilin niya, maging tunay ang iyong pagmamahalan. Ang uh, gawin nating personal, maging tunay ang ating pagmamahalan. Kasuklaman natin ang masama at pakaibigin ang mabuti. Magmahalan, magmahalan tayo bilang tunay na magkakapatid sa pananampalataya. Diba? Kaya sabi dito dapat magmahalan tayo bilang magkakapatid. Sa biological, ano, hindi tayo magkakapatid, pero magkakapatid tayo kay sa spiritual. Mas maano pa yun, mas higit pa ang spiritual kaysa biological. Kaya sinabi nito, pahalagan ninyo ang iba nang higit sa paghahalaga nila sa inyo, sa atin.
Na, uh, sa uh, eleven, magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Ibig sabihin nito, magpa, magpakasipag tayo sa mga gawain. Dapat humayo tayo kasi yun naman ang katawagan natin eh, to make disciples nga, di ba? Kaya tayo nagkakaroon ng life group para matuto tayo, para uh, pwede na tayong maghayo, pumunta sa mga ano natin, mga, uh, mga kaibigan natin para humayo. Kaya huwag tayo tayong maging tamad kasi nga yun ang bilin din ni Pablo sa mga Kristyan noon. Kaya buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Alam ko naman na buong puso tayong naglilingkod sa Panginoon kasi kung hindi tayo uh, naglilingkod, hindi na tayo, hindi na natin binibigyan ng pagkakataon ang mga gawain. Kaya sinabi parang magalak kayo dahil sa iyong pag-asa. Lagi tayong magalak dahil ang pag-asa naman natin talaga ay kay Kristo. Kaya
Yung I C niya malambot.
magtiyaga kayo sa iyong kapighatian at palaging manalangin. Alam ko naman sa pagbigi, bilang isang Kristiyano ay meron, meron ding kapighatian. Meron tayong mga trials. Hindi naman lahat magaganda, kundi marami ding pagsubok. Kaya sinabi ng Panginoon ay ni Pablo dito na magtiyaga kayo uh, sa iyong kapagti, kapighatian at palaging manalangin. Iyon ang kalakip, ang dapat gawin natin bilang isang Kristiyano ay laging manalangin. Di ba yun laging sinasabi na pray, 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 pray without ceasing. Yun ang laging sinasabi sa atin sa Biblia. Marami tayong nababasa na lagi tayong manalangin para mapagtagumpayan natin ang bawat pagsubok. Kasi pag walang prayer, hindi tayo mananagumpay kasi yun ang parang backbone ng ating pananampalataya. Kaya bilang tayong mga magkakapatid, dapat nagtutulungan tayo, hindi tayo nag-iiwanan. Sabi nga sa ano doon sa uh, parang Proverbs, sabi niya, a friend in need is a friend indeed, sabi ganon. Na yung ibig sabihin na ang kaibigan kung nangangailangan is kailangan din nating uh, alalayan. Pag a friend in need is a friend indeed, ibig sabihin uh, may kalakip na gawa. Pag halimbawa nangangailangan ng isang kapatid mo, kailangan. Kaya ito, nagkaroon tayo ng grupong ganito para uh, pwede natin ma-encourage ang bawat ita, isa at saka magtulungan. Yun lang. Uh, purihin.
Ako naman ay unang-una nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan niya ako ng mga kapatid na kapatid at kaibigan, ate, na tumutulong, ganyan, na kaya salamat sa inyong lahat dahil ako wala akong kapatid pero binigyan niya ako ng totoong mga kapatid.
Naramdaman ko talaga yun. Hindi ko alam ang, ang tunay na may kapatid, pero naramdaman ko sa inyo yung tunay na kapatid talaga. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil mm, binigay niya kayo sa akin. Salamat sa ating leader, sa inyong lahat. At uh, sana patuloy pa rin itong pagsama-sama natin. Kaya dinadalangin ko kay Lord na bigyan pa niya tayo ng mga mahabang buhay para magsama-sama pa tayo ng matagal. Ma, ano natin yung pagsasamahan natin, continuous natin yung pagsasamahan natin. Kaya, yun lang. Binigyan niya ako ng mga kapatid, mga supplier. <laughs> Talagang napakabuti talaga ng Lord. Yun lang.
Amen.
Glory to God. God bless us all and happy anniversary sa ating lahat.
Happy anniversary.
Happy anniversary.
Next.
Unang-una, purihin ang Panginoon dahil sa uh, unang-una nagpapasalamat din ako sa Lord dahil tayo'y pinagbuklod ng pag-ibig ng Panginoon. Kung wala naman ang, wala si Lord sa atin, hindi natin mamimit ang bawat isa. Kaya ang Diyos ang siyang nanguna sa atin upang mag, magsama-sama tayo na mabuo ating uh, happy life group. At maraming salamat din dahil umabot tayo ng one year na alam kong hihigitan pa ito na patuloy tayong magsama-sama.
Amen.
Kumbaga nasa one body of Christ tayo. May sinasabi nga na magkakaiba pero iisa tayo na katawan ni Kristo kumbaga. Kaya yun lang, pinapasalamat ko sa bawat isa sa inyo na nandiyan kayo palagi para magpatnubay at gumabay din sa bawat isa sa nangangailangan, handang tumulong o mag-sacrifice sa mga bagay na minsan may mga problema. Hinihingian natin ng advice ang bawat kapatid. Kaya tayo ay nananagumpay sa mga problema natin dahil sila, tayo, ang bawat isa sa atin ay nagbibigay encouragement. Kaya yun ang pinapasalamat ko na sana magpatuloy tayo lumakad sa Oo, tayo sa kabanalan din. I-apply natin ang mga salitang ating napapakinggan uh, sa pamumuhay natin araw-araw.
Amen.
Kaya, yun, kailangan tayo ay lumago sa espiritual. Yun ang importante, na tayo ay lumago. Hindi lamang tayo ay dadalo sa gawain dahil makinig, makikisama, hindi, kundi unawain natin ang salita ng Diyos na, na ibinibigay sa atin upang tayo ay lumakas at humayo din sa mga ano sa mga kapwa natin na hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Dahil yun ang purpose natin. Kaya yun ang katawagan sa atin ni Kristo na akayin natin yung mga kapatid natin na hindi pa nakakakilala sa Panginoon. Hindi man sa ngayon ito nagagawa natin, pero huwag tayong mawala ng pag-asa na mangyayari ito. Magtiwala lang tayo sa Panginoon, tulungan natin yung sarili, mag-aral tayo ng salita ng Diyos, kasi ang Diyos naman hindi ka niya susuguin sa isang bagay na hindi niya kalooban. Kahit na gusto mo maging pastor ka, kung hindi naman kalooban ng Lord, hindi rin mangyayari yun.
Amen.
Kaya kailangan hingin natin sa Panginoon na uh, kung anong kalooban niya siyang ma- mangyayari sa atin. Kaya maraming salamat sa bawat isa sa pagmamahal at sa understanding. Minsan nakaka-offend, pero isipin natin yung mga salitang nabibitawan natin, anuin natin sa positive way. Huwag tayong tumuon sa mga negatibong bagay kasi hindi sa atin makakatulong yun. Pero kung tayo ay lumago na sa pananampalataya, ang titingnan natin yung positive way na, hindi na yung mga pagkakamali ng bawat kapatid natin. Kaya uh, magpatuloy tayo, happy anniversary, at sama-sama tayong lalago sa espiritual.
Amen.
Purihin ang Panginoon.
Amen.
Praise God for this group. Uh, I want to thank all of you sa lahat ng uh, pagbibigay ng ano, inspirasyon, encouragement, positive encouragement, love, and care, and smiles. Salamat at nandyan kayo, kayo ang aking isa sa aking strength. So, of course, maraming trials sa buhay. Mayroong ups and downs, pero andyan pa rin kayo. Gumagabay. And salamat sa ating lahat. Have a blessed anniversary to all of us. Sa mga pagkukulang ko, there is always a room for improvement. So, it's a work in progress.
Amen.
Hindi ka na malilate.
So, <laughs> yeah.
Huwag nang
Open up
<laughs>
magpa-late.
prayer ka na. <laughs>
Working together is a success.
Yes.
So, to God be the glory.
Amen.
Maraming salamat. Maging masaya tayo.
Yes.
Amen.
Thank you, Lord, for all of you.
Happy always.
Yes.
God bless.
I love you, Doktora.
At tayo dyan, tumayo ka.
Sa gabi ito, sa ating uh, anniversary.
Salamat po sa pagkain ng salu-saluhan namin. Thank you, Lord. Bumabalik namin sa iyo. Pangalan ni Jesus.
Eh,